I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first.
Isang mapagpalang araw muli mga kaibigan. Sa araw na ito ay nais ko muli kayong handugan ng isa sa aking sariling akda. Ang akda kong ito ay bilang pasasalamat sa nakaraang araw ng aking kapanganakan. Kung kaya't aking hinihiling, minamahal kong mga kaibigan, samahan ninyo ako hanggang sa dulo ng videong ito upang inyong malaman ang kabuuan ng akda kong ito.
Ang pamagat ng akda kong ito ay Pasasalamat. Salitang salamat, Diyos Ama, ay hindi sapat sa paggabay, pag-ibig mo at pag-iingat. Na bagamat ako'y makasalanan, ako'y inakay ng tapat upang di ako mawalay sa tamang landas. Sa apatnaput siyam na taong paglalakbay, sa sorpresa at masalimuot na buhay, maging sa mapanghamak na pighati at lumbay, dahilan ng pagluha, tangang pag-asa'y nawawalay. Sa mabangis na alon ng buhay, ikaw lagi ang karamay. Ramdam ang pagkalinga sa bawat pagbitak ng bukang liwayway. Sa madilim at matinik kong daan, ikaw Ama ang kaagapay, humahawi sa hapding dulot ng pagdurusa't lumbay.
Tunay ngang wala nang hihigit sa dakilang pag-ibig mo, na kahit sinong mananalig ay pagpapalain mo. Aakayin, aarugain sa biyayang kaloob mo. Kaya sa tuwina'y taos sa puso, sa'yo'y nagsusumamo. Mula sa kadiliman at kahinaan, ako'y iyong hinango. Binigyan ng kulay ang buhay na tinatahak ko. Pinalitan ng tuwa't galak ang lumbay sa aking puso. Iminulat mo na bawat umagay may kalakip na biyayang galing sa'yo. Minsan pa muling aking natamo ang makulay na yugto ng buhay na siyang aking kalakasan sa aking paglalakbay. Dumating man ang malakas na bagyo, hindi ako matitinag, sapagkat ikaw, Ama, ang sandigang matibay. Maraming salamat, Diyos Ama, ang tangi kong maisusukli. Aking ding ihahayag ang walang hanggang papuri. Tunay na kapag pag-ibig mo ang kumilos, lahat ng kabigatay mapapawi. Makakamtan ang tagumpay, sisilay ang matamis na ngiti.
Gayon din aking pasasalamatan ang lahat ng nagbigay ng pagbating kay alak. Nagsisilbing talang makinang sa araw ng aking kapanganakan. Dalangin hindi lamang ako ang mabibiyayaan, bagkus tayong lahat, at madama ng lubos ang pag-ibig ng ating Diyos na sa ating nagmamahal ng tapat. At diyan na po nagtatapos ang handog kong tula sa bawat isa sa inyo. At aking taus-pusong pinasasalamatan ang bawat isa sa inyo, sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking munting channel. Nawa ang pagpapala at paggabay ng ating Diyos ay sumaatin sa lahat ng pagkakataon. Muli, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.
Yeah, my yeah.